Okay, bago tayo magsimula, may tanong ako para sa'yo. Isipin mo, lahat ng pinaghirapan mo, yung posisyon mo, yung mga awards, yung successful projects. Ngayon, imagine, sampung taon mula ngayon, kung biglang mawala lahat yan, ano yung matitira sa'yo? Anong sasabihin ng mga tao tungkol sa'yo?
Hmm, bigat ng tanong.
Yan yung mismong um, core question ng material na ibinahagi mo sa amin, isang libro na Integrity, Guarding Your Leadership Character. So, ang goal natin ngayon, himayin natin kung bakit character at hindi lang yung mga nagawa mo ang tunay na pundasyon.
Exactly. At hindi lang to teorya. Titingnan natin, based sa libro, kung paano yung isang maliit na compromise, yung isang desisyon na parang wala lang, yun pala yung pwedeng magpabagsak sa lahat.
At hindi lang para iwasan yung pagbagsak, di ba?
Oo, mas mahalaga, paano ka mag-iiwan ng ano, ng isang makabuluhang pamana, yun ang end goal.
Okay, sige. Para maramdaman talaga natin yung bigat nito. Simulan natin doon sa dalawang kwentong magkasalungat sa libro. Unahin natin si Jordan Ellis, yung charismatic na corporate executive.
Ah, oo. Siya yung parang poster child ng modern success.
Yon, Golden Boy, ang bilis ng promotion, laging laman ng company newsletter. Grabe yung talino at ambisyon.
Pero habang kumikinang yung public image niya, may mga lamat na palang nabubuo sa pundasyon. Doon nagsimula eh, sa mga maliliit na desisyon.
Yung mga tipong, okay lang i-tweak tong report para lang gumanda yung numbers. Ganun ba?
Sakto, yun yun. O kaya, let's cut this corner, wala namang makakaalam. Mga maliliit na kompromiso para lang ma-hit yung targets.
Yung mga white lies na naging gray lies, hanggang naging normal na lang.
Oo. At sa loob lang daw ng limang taon, ayun na. Gumuho lahat, sumabog yung eskandalo, nawala ang tiwala at yung lahat ng pinaghirapan niya biglang naging abo.
Isang matinding paalala na yung tagumpay na nakasentro lang sa resulta ay parang kastilyong buhangin.
Isang alon lang, tapos.
At ang ganda ng contrast nito sa pangalawang kwento na galing naman sa Biblia, yung kay Jose, anak ni Jacob. Ibang-iba, total opposite ng mabilis na pagsikat ni Ellis.
Oo, kasi yung kwento niya parang aklat ng pagdurusa. Ibinenta ng mga kapatid, naging alipin, pinagbintangan, ikinulong.
Grabe. Pero sa bawat pagsubok na yon, may isang bagay na hindi nagbago.
Yung integridad niya, yung karakter niya parang bakal. Nung tinukso siya ng asawa ni Potiphar, ang daling bumigay, di ba? Baka yun pa yung shortcut niya para gumaan ang buhay.
Pero hindi, tumanggi siya.
Tinanggihan niya.
Mm-hmm.
At kahit sa kulungan, naging leader pa rin siya. Ang punto, yung karakter niya consistent. At nung bigla siyang umangat sa kapangyarihan, yung leadership niya na hinulma sa integridad ang nagligtas sa buong bansa.
Dito nagiging sobrang interesting eh.
Kasi pareho silang hinarap ng pressure. Si Ellis, pressure sa boardroom. Si Jose, pressure ng tukso at injustice.
Ang pinagkaiba na binibigyang diin sa libro ay yung tanong nila sa sarili. Si Ellis, ang tanong niya, "What's in it for me right now?"
Samantalang si Jose, what is the right thing to do? Kahit ano pang mangyayari.
Exactly. At dyan papasok yung idea na ang leadership ay isang stewardship. Pangangalaga, ipinagkatiwala lang sa'yo yan.
Hindi sa'yo yung posisyon, hiram lang.
Oo, at kapag nasira ang character, nasisira ang tiwala. At sa leadership, kapag nawala ang tiwala, wala na. Game over.
Madalas kasi, pag naririnig natin yung salitang integrity, ang unang naiisip, honesty. Huwag magsinungaling, period. Pero base sa material, sobrang babaw pa lang pala nun.
Sobra. Ang ganda ng pagkakalatag dito kasi binibigyan tayo ng ano, multidimensional na definition. Sinasabi rito na ang integrity ay parang upuan na may apat na paa.
Okay, ano yung apat na yon?
Una, syempre, honesty, pagsasabi ng totoo. Yan yung basic. Pangalawa, consistency, pagkakapareho-pareho. Dito, medyo nagiging challenging.
Teka, yung consistency, hindi ba't delikado rin yan minsan? Kasi paano kung kailangan mong maging flexible as a leader? Baka matrap ka sa isang maling desisyon dahil lang ayaw mo magmukhang inconsistent.
That's a great question. At yun yung nuance. Ang consistency na tinutukoy dito ay hindi sa strategy, kundi sa values. Pwedeng magbago ang diskarte mo, pero yung core principles mo, hindi. Yun yung consistent.
Ah, so consistency of character, not consistency of tactics. Okay? Gets?
Oo, at dyan papasok yung pangatlo, moral courage.
Yung lakas ng loob na gawin ang tama kahit hindi popular?
O kahit mahirap, o kahit may personal na risk, ito yung kakayahang sabihin ng hindi, kahit lahat ng tao sa paligid mo, oo ang sinasabi. At yung pang-apat na para sa akin ay pinaka-powerful ay authenticity.
Pagiging totoo?
Oo, yung walang gap sa pagitan ng kung sino ka sa loob at sa public persona mo. Hindi ka nagsusuot ng maskara.
Pero dito rin ako may tanong, paano naman yung sobrang authenticity? Paano kung yung tunay na ikaw ay may mm, ugaling hindi maganda? Kailangan ba nating i-project lahat yan sa team? Saan yung linya?
Isa pang magandang punto, ang authenticity dito ay hindi radical transparency na lahat na lang sasabihin mo. It's about alignment, na yung actions mo naka-align sa values mo, hindi ka nagpapanggap, hindi ka gagawan ng desisyon para lang magustuhan ka ng iba.
So it's less about oversharing and more about being genuine in your leadership philosophy. Makes sense. At may isa pang concept, yung public versus private integrity.
Oo, at sinasabi na yung pribado, yung ginagawa mo kapag walang nakatingin, yun ang mas mahalaga.
Kasi yun yung totoong test, no?
Yun yung totoong test. Madaling gawin ang tama kapag may audience. Pero sino ka kapag ikaw na lang? Ang classic example na ginamit ay si Daniel sa Babilonia.
Ah, oo. Yung binigyan siya ng pagkakataong kumain ng pagkain mula sa lamesa ng hari, isang malaking karangalan yun.
Eksakto. Parang executive dining privilege. Pero para sa kanya, yung pagkain na yun ay marumi base sa paniniwala niya. Isang pribadong desisyon yun. Walang makakaalam kung kumain siya.
Baka nga mas umasenso pa siya kung ginawa niya.
Posible. Pero pinili niyang manindigan. At yung maliit na desisyong yun, yun ang nag-set ng pattern para sa mas malalaking pagsubok.
Tulad nung ipinagbawal ang pananalangin maliban sa hari. Pwede siyang magdasal ng patago. Pero hindi, sa tapat pa ng bukas na bintana siya nanalangin.
At doon mo makikita yung koneksyon. Yung mga pribadong desisyon, yung unseen acts of integrity, ang naging pundasyon ng pampublikong impluwensa niya. Ipinapakita lang nito na ang integridad ay hindi isang coat na isinusuot mo pagpasok sa opisina. Ito ay kung sino ka all the time.
Okay, so malinaw yung what and why, pero paano naman yung how? Lalo na ngayon, mas matindi raw ang hamon ngayon dahil sa bilis ng technology at information. Parang lahat ng kilos mo nasa ilalim ng microscope.
Oo. At may tatlong specific na modern threats na dapat mong bantayan. Una, yung ethical compromise, yung tukso ng mga shortcuts.
Dahil sa pressure, di ba? Pressure to perform.
Yun yun. Quarterly reports, sales targets, sobrang tempting na baluktutin ang mga patakaran o itago ang katotohanan. Parang yung startup founder sa libro na pinalaki ng konti yung user numbers para lang makuha ng funding.
Isang maliit na tweak lang sa spreadsheet pero ang laki ng pwedeng pinsala. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, isang bagay na siguradong naranasan na nating lahat, relational politics.
Paboritismo.
Oo, paboritismo. Yung pagbibigay ng special treatment sa mga kaibigan, kamag-anak o sa mga yes men.
Na sobrang delikado kasi anong mensahe ang binibigay mo sa buong team?
Yun nga eh, na hindi performance ang basehan, kundi kung sino ang malakas sa'yo. At doon nagsisimulang masira ang tiwala at moral.
At yung pangatlo?
Short-term gain. Yung pagiging obsessed sa mga panandaliang resulta. Quarterly targets, monthly quota. Isinasakripisyo yung long-term health ng organization.
Yung manager na pinipiga ang team niya para lang ma-hit yung target kahit alam niyang burnout na lahat.
Oo, nakuha siya ng bonus ngayon, pero sinira niya ang kinabukasan ng team niya.
Ang nakakatakot sa tatlong yan ay yung ripple effect. Hindi lang yan nananatili sa'yo, kumakalat yan na parang virus sa buong organisasyonan.
At sa huli, umuwi pa yan sa pamilya mo. Sila yung unang makakaramdam kapag gumuho na ang lahat.
Nakakatakot isipin yung mga panganib na yan, parang ang daling maligaw. So, ang tanong, may G P S ba para dito? May mga tools ba tayong pwedeng gamitin?
Meron! At yun ang maganda sa material na ito, hindi puro warning. Ipinapakilala nito yung konsepto ng integrity audit. Isipin mo na parang regular na medical check-up pero para sa character mo.
So, hindi ito one-time thing, regular dapat.
Oo, dapat regular. Isang proseso ng self-reflection. May mga tanong ka sa sarili mo. Halimbawa, sa mga desisyon ko nitong nakaraang linggo, may pagkakataon bang mas pinili ko ang convenient kaysa sa tama?
At yung isang tanong na talagang tumatak sa akin ay, meron ba akong sistema ng accountability? Kasi aminin natin, ang dali nating lokohin ang sarili natin, di ba?
Totoo. Kaya yung audit na to parang pagharap sa salamin. Pinipilit kang tingnan yung mga mm, alikabok sa pamumuno mo. Bukod sa audit, may isa pang tool na tinatawag na guardrails.
Guardrails. Parang sa highway, yung mga bakal sa gilid para hindi ka mahulog sa bangin.
Ganun nga, at may dalawang uri yan. Una, yung external guardrails.
Ito yung mga tao sa paligid mo.
Oo, yung accountability network mo, mga mentor, peers, or spiritual director na binigyan mo ng permiso para tanungin ka ng mahihirap na tanong. Hindi sila yung mga cheerleader lang. Sila yung magsasabi sa'yo ng, "Teka, sigurado ka ba dyan?"
Yun, iron sharpens iron.
Yun, kailangan mo ng ibang bakal para hasain ka. At kailangan mong maging vulnerable sa kanila para maging effective.
At yung pangalawang uri, yung internal guardrails.
Ito naman yung mga personal na disiplina tulad ng regular na pagninilay, journaling, pag-aaral, mga habits na nagpapatibay ng moral muscle mo. Ginagawa mo to para kapag dumating yung biglaang pagsubok, handa ka na. Naitayo mo na yung panloob na lakas bago pa man dumating yung bagyo.
So after this entire discussion, sobrang linaw na sa akin na ang integrity ay hindi lang isang nice to have na value. Ito pala yung silent currency ng leadership.
Yung hindi nakikitang pera na nagbibigay ng tunay na halaga sa impluwensya mo.
At sa huli, babalik at babalik tayo sa pundasyon. Ang karakter mo ang pundasyon ng tiwala at walang leadership kung walang tiwala.
Pwedeng makalimutan ng mga tao yung mga targets na nahit mo o yung mga projects.
Pero hindi hindi nila makakalimutan kung paano ka namuno, kung isa ka bang taong may isang salita.
Yun ang nagtatagal. Yung mga numero at parangal kumukupas, pero yung karakter na ipinakita mo, yun ang tatatak.
At para sa iyo, para sa ating lahat na nakikinig, may isang huling tanong na iiwan sa atin ang diwa ng material na pinag-uusapan natin. Isang tanong na pwede mong dalhin pagkatapos nito. Kung ang bawat desisyon mo bilang leader ay huhusgahan hindi base sa resulta nito bukas, kundi base sa epekto nito sa kawalang hanggan. Alin sa mga desisyon mo ngayon ang kailangan mong baguhin?